So ayun na, magandang magandang hapon mga katotski. Yan, bali nandito tayo ngayon sa Balagtas sa may bypass oh. Katatapos lang natin kumain kasi anong oras na. Inabot namin ng ano ng alas 2. Galing sa ano sa biyahe, galing kami ng Cavite, kaya lang eh medyo ano mataas yung ating hatak na container. Ayan oh. Yan. Medyo mataas kaya hindi sa pwede doon sa ano sa NLEX, kaya nagano kami nag MacArthur. Kaya ngayon lang kami na dumating dito sa ano, sa bypass. Dito lang kami nakain pag ano pag alanganing oras na. Yan, tinatabi na lang namin. Gawa nga ano, gutom na sa biyahe. Marami din naman nakain dito ng mga ano, mga truck ayun sa dulo, oh. Doon sila nagtatambayan. Yung mga kasama natin mga naghahanap buhay din sa daan. So medyo ano na lang kami, malapit na lang kami sa aming ano, sa aming pupuntahan. Kaya lang eh dito na muna kami nagpa ano kumain, baka pagdating doon eh puno naman doon, wala kami mapwestuhan, kaya mas maganda eh nakatsibog na. So medyo ano mga katotski, medyo nag-uulan-ulan no. Yung panahon medyo makulimlim. Saka ano na, umaambon na. Umaambon-ambon na sa ngayon. Dito lang yan sa ano, sa may Balagtas. Kaya patunaw-tunaw muna tayo kasi ano eh medyo loaded bigla yung tiyan natin. Kaya dito muna tayo sa gilid. Kaya may irrigation pala dito mga katotski yan. Ayun, may nangunguhang ano, nangunguha ng pagpakain yata sa ano yan, sa baka o sa kambing. Ayan, medyo mataas kasi yung ano natin mga katotski, yung container. Kaya ano yung tawag nito, yung daan natin sa ano, sa MacArthur. Pero okay naman kanina sa pagdaan namin sa MacArthur, medyo maluwag kasi gawa nga walang pasok. Yung mga estudyante, holiday kasi ngayon eh. Kaya ano, yung maluwag ang pagdaan namin doon. Kaya lang eh medyo may kalayuan din talaga yung ano namin, yung iniikutan. Kaya tiyaga-tiyaga talaga. Pero pag mababa naman yung container, yun, nakadaan naman kami sa ano, sa tawag nito, sa NLEX. So ayan, bali medyo nag-aambon-ambon na. Parang lumalakas ng ulan, kaya akyat na tayo mga katotski oh. Medyo malapit na lang naman yung aming ano, pupuntahan. Mga ano na lang siguro yan, mga 1 kilometer na lang. Bale, pagka dating namin ito, sisibat na naman. Boy, bukas yung pintuan mo. Baka pagdating natin sa pupuntahan natin, wala ka na eh. Ako na lang mag-isa. <laughs> Malapit na lang din naman kami mga katotski oh. Ayan. Yan lang kami oh. Alam to sa mga ano, sa mga bumabiyahe dito. Mga biyahero, biyaheng Nueva Ecija. Ayan. Baka kasi dito nadaan yan eh. Peryahan oh. Pwede magperya. <laughs> Yun. Dito na tayo mga katotski. Sa aming kasama naka-ready na eh. Oh. Yung kasabayan ko to kanina pag-alis, kaya lang eh ano to siya eh. Nag-NLEX to, gawa nga mababa yung hatak ng container. So ayan, hanggang dito na lang mga katotski. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe ng channel ko, paki-subscribe naman, Tots Biyahero. Yun, maraming maraming salamat.